Magandang araw po sa inyong lahat, saan mang panig ng Pilipinas o mundo kayo nakikinig o nanonood ngayon. Ngayong panahon na tila hindi mo na mabilang kung ilang beses na tayong naabala, nabalita o nainsulto sa sarili nating karagatan, lalo na sa West Philippine Sea, muling umuugong ang tanong na dati ay tinatawanan lang o tinatabing sa sulok ng pambansang talakayan. Sapat ba ang kakayahan ng militar natin, lalo na ng ating Philippine Air Force, para protektahan ang ating teritoryo? At kung hindi pa sapat, ano ang dapat nating idagdag o palitan? Diyan pumapasok ang isang mainit na debate, isang tanong na tila teknikal pero sa totoo lang ay may malalim na epekto sa ating pambansang kinabukasan. Ano ang kaibahan ng FA-50 at F-16? At alin ang mas nararapat sa Pilipinas? Hindi na bago ang mga pangalang ito sa balita. Ang FA-50 Golden Eagle, isang light combat aircraft mula sa South Korea, at ang F-16 Fighting Falcon, isang high-performance multi-role fighter jet mula sa Estados Unidos. Dalawa silang jet na mukhang magkapareho pero sa ilalim ng kanilang makina, abot langit ang kaibahan. Unahin muna natin ang FA-50. Gawa ito ng Korea Aerospace Industries, katuwang ang Lockheed Martin, ang parehong kumpanyang Amerikano na gumawa ng F-16. Kaya nga kung titignan mo ang FA-50, halos pareho sila ng disenyo sa labas. Pero ang tanong, pareho rin ba sila ng kakayahan? Ang maikli at tapat na sagot, hindi. Ang FA-50 ay isang light combat aircraft. Ibig sabihin, hindi ito talaga main battle jet. Isa itong hybrid aircraft, pwedeng pang-train, pwedeng pang-mission, pero hindi pang laban ng seryosohan sa ere laban sa mga modernong fighter jet ng China, Russia, o kahit ng ibang kapitbahay natin sa ASEAN. Limitado ang armas, limitado ang speed, limitado ang radar, pero may isang bagay na hindi limitado, ang practicality. Oo, dahil mura ang FA-50 kumpara sa ibang jets. Halos kalahati ng presyo ng F-16 at mas madaling i-maintain. Uy, sandali lang. Bago tayo natin ituloy ang video, kung gusto mo pang mas maraming ganitong videos, mas malalim na diskusyon, at mas makabuluhang balita o opinyon, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi. Mag-comment ng inyong opinion at pwede kang mag-suggest ng topics, babasahin namin every comments. Maraming salamat, mga kababayan.
Sumabak ang mga fighter jet ng Pilipinas at Amerika sa iba't ibang drills sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasanay sa ilalim ng Cope Thunder Exercises na ginanap sa Pampanga. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Mula sa Basa Air Base sa Pampanga, lumipad ang FA-50 aircraft ng Philippine Air Force at ang F-16 multi-role fighter aircraft ng US Air Force. Pagpapatuloy ito ng Cope Thunder Philippines 2024 exercise nitong Huwebes. Apat na FA-50 fighter jets ng Philippine Air Force at apat din na F-16 jets ng US Air Force ang pinalipad mula rito sa Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga bilang bahagi ng Cope Thunder exercises ngayong araw. Sumabak sa iba't ibang flight operations ang mga eroplano ng Pilipinas at US. Nagkaroon din ng basic fighting maneuver kung saan hanggang sa himpapawid ng kanlurang bahagi ng Zambales, lumipad ang mga eroplano. Noong nakaraang taon, dalawang beses ginawa ang Cope Thunder na bilateral na pagsasanay sa pagitan ng PAF at US Air Force.
Sa mga bansang nagsisimula pa lang mag-modernize, tulad natin, magandang entry-level aircraft ang FA-50. Kayang dalhin ng ating budget, hindi malayo sa training ng ating mga piloto. At sa totoo lang, para sa mga misyon sa loob ng bansa, sapat na siya. Pero dito, pumapasok ang mas malalim na usapan. Ang totoong banta ba sa Pilipinas ay nasa loob o nasa labas? Kung ang banta ay mga rebeldeng armado o mga smuggling operations sa katubigan, pwede na ang FA-50. Pero kung ang banta ay bansang may aircraft carrier, may long-range missiles, at may mismong fighter jets na Mach 2 ang bilis, kulang na kulang ang FA-50. Kaya natin binabanggit ang F-16. Hindi lang dahil isa ito sa pinakasikat na fighter jets sa buong mundo, kundi dahil ito ay subok na sa giyera, subok sa deterrence, at subok sa performance. Ilang dekada na itong ginagamit ng Estados Unidos at ng higit sa 20 bansa. Isa itong tunay na multi-role fighter, kayang lumaban sa himpapawid, kayang sumuporta sa lupa, kayang magdala ng precision-guided munitions, at may radar system na kayang mag-lock on sa kaaway bago pa ito makita ng mata. At kung tutuusin, may dahilan kung bakit ang ilang karatig bansa natin tulad ng Indonesia, Singapore at Thailand ay may F-16 o kahalintulad nitong klase ng jets. Hindi ito dahil gusto lang nilang magpasikat, ito ay strategic investment. Kaya ba natin yon? Yan ang malaking tanong. Ang F-16 ay hindi biro sa presyo. Isa pa lang ay halos doble o triple ng halaga ng FA-50 at hindi lang aircraft ang kailangang bilhin. Kailangan ng radar network, training systems, logistics support, armaments, spare parts, at iba pa. Ibig sabihin, hindi lang ito gastos, ito ay commitment. Pero sa panahon ngayon, ang kawalan ng kakayahang magpakita ng lakas ay nagiging paanyaya sa pang-aabuso.
Paulit-ulit tayong binabalewala sa sarili nating karagatan. At sa totoo lang, kahit anong diplomatic note ang ipadala natin, kung wala tayong muscle, hindi tayo sineseryoso. Ito ang katotohanan. Hindi natin kailangang makipaggera. Pero kailangan nating merong sapat na kagamitan para sabihin, "Oo, kaya naming lumaban kung pipilitin nyo kami." Ang tawag diyan ay deterrence. At hindi yan nakukuha sa salita lang. Kailangan yan ng capability. Pero syempre, kailangan natin maging realistiko. Limitado ang budget. Marami rin tayong kailangang asikasuhin sa loob ng bansa. Edukasyon, kalusugan, infrastruktura. Kaya ang tanong, paano natin babalansehin ang seguridad sa pangangailangan? Ang sagot diyan ay malinaw na plano. Hindi tayo pwedeng padalos-dalos. Hindi tayo pwedeng bumili ng mamahaling jets para lang masabing modern. Dapat may long-term vision, isang depensang hindi lang basta pagbili ng mga bagong laruan, kundi pagbubuo ng isang matibay, makabago at epektibong sandatahang lakas. At higit sa lahat, dapat itong ginagawa ng may buong pagsasaalang-alang sa interes ng taong bayan. Hindi lang interes ng mga politiko, hindi lang interes ng mga defense contractor. Tayo, tayong nagbabayad ng buwis, tayong umaasa ng seguridad, tayong mga Pilipino, dapat kasama tayo sa tanong, para saan ba talaga ang mga fighter jet na ito? Sa huli, hindi lang ito usapin ng FA-50 versus F-16. Ito ay usapin ng anong klaseng bansa ang gusto nating maging. Gusto ba nating manatiling nakaasa sa iba o gusto nating tumindig sa sarili nating kakayahan?
Ngayong Abril ang unang reiteration nito ngayong taon na nagsimula noong April 8 at magtatagal hanggang April 19. Kalahok ang nasa 700 piloto ng PAF at US Air Force at ang pagsasanay ay naaprubahan sa ilalim ng Mutual Defense Board ng Amerika at Pilipinas.
For this week, we have air-to-air exercises up until next week. It will be composed of basic fighter maneuvers to air combat maneuvers up until tactical intercept. And then after that, after which we'll be having some limited air-to-surface if everything will push through in the schedule.
As a pilot, I really enjoy coming together under one roof and listening to the stories and the experiences and the lessons learned from my friends in the PAF and hearing what they have to say and what they've learned throughout their years of experience flying missions in their own country.
Sa Hunyo, target na muling isagawa ang Cope Thunder. Nakatakda ring sumali ang PAF sa Pitch Black Exercises na idaraos sa Australia mula Hulyo hanggang Agosto, kasama marami pang Air Forces ng iba't ibang bansa. Kaya naman malaking tulong ang Cope Thunder sa kanilang paghahanda.
Kung previous years ng pitch black exercise sa Australia, normally nagpapadala lang tayo ng observers. This time, we are planning to send fighter aircraft So magkakaroon tayo ng large force deployment. So one of the objectives of COPE Thunder is to prepare the Philippine Air Force through the help of our US counterparts. Tuturuan nila tayo kung paano mag-conduct ng large force deployment.
Samantala, may mga bagong asset ang PAF na posibleng dumating ngayong taon, kabilang ang mga Black Hawk helicopter at C-130 plane.